Nung isang araw, galing tayo dito, nakahuli tayo ng Long Nose Emperor. Ngayon, second day, ngayon ulit umalma, kaya eto, nakabalik tayo sa spot. Gamit natin pait, tulingan. Tulingan lapad. Pain natin. Tapos yung bato natin na pangpalubog. Una pala ako nagpapasalamat pala, ako pala ay nagpapasalamat sa DolphinBrand ano na pinadalhan tayo ng mga line na para may magamit tayo, at the same time ay matest din natin yung kanilang napakagandang product. Bali dalawa nga pala yung Dolphin brand na yan, ano, mayroong yung kulay blue at mayroon namang yung kulay white. Bali ngayon ay dalawa ang hinuhulog ko, yung isang blue ay nandun sa likod at ito naman yung white ang gamit ko. Ito yung hinahawakan ko. Hindi ko kasi masyado pang ginagamit yung blue kasi napakadulas. At ang Dolphin brand pala ay gawang Pilipinas talaga yan. Hindi lang nylon ang kanilang produkto, ano, mayroon din silang ano, mga rope, mga tali na pwedeng itali natin sa mga hayop. Pwede rin natin gamitin sa pagdadagat pag yung gumagamit tayo ng tali, pag halimbawa naghulog tayo ng lutang. So ayan yung mga product nila. Ang kanilang company ay nakabase sa Cebu. Maraming salamat, DolphinBrand, the best.
You know, mga nauna. Dolphin brand. Laki. Wow, laki. Laki sagisi. Ah, laki oh. Ah, grabe oh, tatluhin oh. Ah, dolphin. Woo, thank you Lord. Ah. Oh. Yung line natin sa likod, kinagat. Okay. Kaya hindi ko ginagamit yung blue na nylon. Napakadulas ito pa oh. Dulas. Ayos. Dolphin brand. Ito yung kulay blue. Yung hawak ko ngayon, oh. Hindi ko siya masyadong ginagamit kasi nga napakadulas. Dolphin. Sagisi ulit. Pangalawang sagisihon. Oh, thank you Lord. Thank you Dolphin. Ah. Second catch of the day. Alright. Second catch. Dalawa. Dolphin. Panalo. Dali.
Pag ito, men. Dolphin. Dolphin. Okay. Sa kabila, lumutang oh. Sa kabila lumutang. Ah, dolphin! DolphinBrand. Ha. Grabe. Tatlo. Thank you, Lord, for this blessing. Ilalim na ilalim. Ah, labas ang tungoy oh. Pasilim na ang araw, tayo ay uuwi na. At tayo muli ay nagpapasalamat sa biyaya natin ngayon. Ayan yung mga isda natin oh. Oh, laki ng isa oh. Tatlo mahigit. Tapos ito mga 1.5. 1.5. Ang kilo niyan dito sa amin is 200, 220. May kita tayo kahit paano. Woo, DolphinBrand. The best. Pagkahatak natin ng anchor na yan, sibat na tayo pauwi. Lapit mo kaya?
Talaga siya ng isda eh. Talaga naman. Uy, saan yung planggana?
Ba, sakto na yan oh. Planggana ko.
Tiring.
Ngasing nga eh. Uy.
Uy,
Yung patungan niyan kala ate. Lay.
Ay, zero yun ha.
Oo.
Ay, zero yan.
0-0 ate.
Oh, mga te, mga te.
Oo.
Lan.
Sa S, di ba?
Do sa S. Okay, baba guys.
Ano pa? Diyan sa.
Sagisyon. Yan ang laki.
Grabe ka.
Mm.
Yung track natin. 3.6 din.
2, 6, 3, 6.
3.6 yung malaki. Grabe laki.
O, yung dalawa yung 2.6 na.
Yeah.
Opo. 2, 6 at 2.
Makakita din ng pera.
Pinapuro ko na.
1,254, alright. Yo.
55 na walang piece.
Oh, 55 na daw.
Salamat, te. Bukas, te, pag ano, dalhan kita ng
Sige po.
Oo.
coins. Oh.
3K.
Sige po.
Oh.
Mix na natin na.
Tagumpay.